Pinaalalahanan ng Department of Labor and Employment ang mga employers sa mga alituntunin sa pasahod para ho sa regular holiday sa Mayo uno, Araw ng Paggawa o Labor Day. Sa Labor Advisory Number five, sinabi nitong si Labor Secretary Bienvenido Laguesma na mga empleyadong hindi magtatrabaho sa Mayo uno ay makakatanggap pa rin ng isandaang porsyento ng kanilang arawang sahod basta't sila'y pumasok sa trabaho o may bayad na leave sa araw bago ang holiday. Kung ang araw bago ang holiday ay isang non-working day o nakatakdang rest day, kwalipikado pa rin ang mga empleyado sa holiday pay kung sila ay pumasok o may bayad na leave sa araw bago ang non-working day o rest day. Para naman sa mga magtatrabaho sa Mayo uno, makakatanggap sila ng kabuang two hundred percent o doble sa kanilang arawang sahod para sa unang walong oras ng kanilang pagtatrabaho. Kung lalampas sa walong oras ang trabaho, dapat silang bayaran ng karagdagang thirty porsyento ng kanilang hourly rate o orasang bayad para ho sa nasabing araw. Samantala, kung ang regular holiday ay tumapat naman sa araw ng pahinga ng isang empleyado, may karagdagang thirty porsyento sa thirty percent sa batayang two hundred percent na kanilang sahod. At para ho sa trabahong lagpas sa walong oras sa parehong holiday at rest day, may dagdag pang thirty porsyento ng hourly rate na dapat daw ay ibayad.
Ang May one ay isang regular holiday. Pag sinabing regular holiday, pag pumasok ang manggagawa, dapat doble ang bayad. No? Kung hindi siya pumasok, subalit nagtrabaho siya ng the day before the holiday, dapat bayaran siya ng one hundred percent. No? Uh, maliban na lamang kung mayroong mas maganda at mas mayroong pakinabang na benepisyo na umiiral sa isang kumpanya. No? Uh, whether uh, hindi siya pumasok, bibigyan siya, kahit absent siya without leave. No? At kung siya ay mag-overtime pa, napakasipag na manggagawa, ay uh, dapat na may thirty premium pa.
Bahagi po yan ng paliwanag mga kabombo ng kalihim ng Department of Labor and Employment si uh, Secretary Bienvenido Laguesma.